Bakit kaya walang masyadong nagkukuwento tungkol sa matatapang na pusa na naglalakbay sa mundo? Itong isang pusa, nakarating pa sa isang baryo na puno ng mga daga. Alamin natin kung paano naging alamat ang isang simpleng pusa. Kilalanin natin ang ating matapang na kuting na patagong sumakay sa eroplano o E R O P L N O. Hindi lang doon nagtapos, ang pilyong pusang ito ay sumakay din sa barko. Pagkatapos ng ilang araw na biyahe, nakarating ang ating balbon na kaibigan sa isang maliit na baryo. Pero naku, ang daming daga kung saan-saan. Sa galing ng ninja moves at bilis ng kidlat, hinabol ng pusa ang lahat ng daga. Naghiyawan ang mga taga-baryo, sa wakas, payapa na rin. Mula noon, tinawag na bayani ang pusa. Lahat ng ito ay dahil sa isang kuting na sumunod sa kanyang mga paa at sa kanyang mga pangarap. Sino ang nakakaalam kung saan ka dadalhin ng susunod mong adventure?